Hi, magandang araw sa iyo. Ako nga pala si Armand Sidro, isang online entrepreneur at author ng Pinoy Business Online Solution, and welcome to third episode ng Panu Ngaba Training Series na ginagawa ko. And sa episode na to, ituturo ko sa iyo kung paano nga ba magbenta na hindi pinipilit si prospect. Okay, napaka mahalaga na malaman mo ang topic na to kasi um, marami sa atin, okay, marami sa atin na nasa industry ng networking, direct selling, uh, affiliate marketing, and uh, may-ari ng home-based business, okay? Yung ginagawa is mostly namimilit sila kay prospect. Okay? Pinipilit nila si prospect para lang magbenta or may benta yung product nila. Okay? Yung iba, um, nagtatag, yung iba nagsasend ng personal messages, yung iba nag-post sa mga groups, at wala masyado namang nakukuha inquiry, okay, and et cetera, et cetera. Ginagawa nila lahat para lang maipakita yung product and services nila sa kanilang prospect, okay, para mabili at kumita, okay? And sad reality is, ang nangyayari, wala silang nakukuhang resulta o wala masyadong bumibili, okay? So, kung ganito yung naranasan mo ngayon, okay, at ayaw mong maranasan na tumatakbo si prospect, okay, stick to this video dahil marami kang matututunan at mamamangha ka sa matututunan mo. Okay, so kung ready ka na, maaari kang kumuha ng ballpen at papel para isulat mo yung mga matututunan mo. Okay, so bago ako, okay, bago ko simulan, okay, or bago ko sabihin kung paano nga ba magagawa mo magbenta na hindi pinipilit si prospect, okay, gusto ko munang tanungin ka. Okay, tanungin ka na pag hinabol ka nito, anong gagawin mo? Okay, kung hinabol ka ng galit na galit na aso, okay, kung sa makikita mo sa screen, anong gagawin mo? Okay? Tatakbo ka ba? Ah, hihinto ka ba? Magpapakagat ka na lang. Okay? And naturally, okay lang sa lahat ng tao, pag ganito yung makita na galit na galit at pupunta sa'yo ka, gusto ko nang kagatin, naturally, tatakbo ka. Okay? I remember nung bata pa ako, ganito nangyayari sa akin. Uh, dumaan ako sa isang bahay, uh, <laughs> may aso doon, and hinabol niya ako, and muntik na ako makagat. Okay? Buti na lang may mamang tumulong sa akin. Okay? And sa business, okay, kung hinahabol mo si prospect, okay, kung hinahabol si prospect, Tatakbo yan pal-, uh, palayo, okay? And ganito yung nangyayari sa karamihan. Okay? Dahil hinahabol niyo sa prospect, pinipilit nilang ibenta yung products nila, services sa kanila, okay? Pinagtataguan sila ni prospect. Ito, ito yung nangyayari sa karamihan sa atin. Okay? And yung iba, um, dahil sa sobrang pilit, yung iba na yung mga prospect gumagawa na ng mga dahilan para lang hindi kayo magkita. Okay? So, na ito talaga nangyayari, and I know na possible nangyayari na ito sa'yo. Okay? Kung Facebook ka, okay, yung nangyayari sa'yo, seen mode, seen mode. And kung uh, personal ginagawa mong pagbebenta, possible na laging may dahilan, ini-Indian ka para lang hindi kayo magkita. Okay? So ngayon, ito yung dahilan kung bakit napaka-powerful at effective na gamitin mo yung K G I formula na nabanggit ko sa iyo dati. Okay? Yung know their main problem, okay, give the solutions, and invisible pitch. Okay? And kung hindi po mo nakita, okay, yung uh, episode two, kung pwede mong panoorin muna before ka mag-continue dito dahil para mas maintindihan mo. Okay? Kasi sa episode na to, mag-focus tayo sa invisible pitch dahil ito yung uh, importante na malaman mo ngayon. Okay? Ito yung dito tayo magpo-focus ngayon. Okay? So, kung di po mo na napapanood yung episode two, punta ka muna doon, stop ka muna dito, and panoorin mo. Ngayon, uh, ano nga ba yung tinatawag na invisible pitch? Okay? Invisible pitch is frame your pitch as their option if they want more from you or from your products, okay, and et cetera. Okay? It's framing your pitch na parang solutions, okay, sa kanila. Okay? More solutions para sa kanila. Okay? Nabanggit ko dati sa'yo kung napanood mo yung episode to. Ah, parang hindi ka nagpipitch agad, okay? Parang hindi mo sinasabi, join us now, buy our products, and et cetera, et cetera. Okay? Hindi mo makikita na nagpipitch ka dito. Okay? Kaya tinatawag itong invisible pitch. Okay? Ito yung isang um, halimbawa, okay? Magagawa mo ito sa pamamagitan ng using call to action. Okay? Magagawa mo yung invisible pitch sa pamamagitan ng call to action. Okay? Kung naalala mo K G I formula, okay? Um, magbibigay ka ng solutions. Okay? And sa pinakalas ng solutions mo, okay, ito na yung tinatawag na invisible pitch. Okay? Frame your pitch as their op another option if they want more from you or from your product. Okay? Ito yung isang example. Okay? If you like this post and you want to lose more fats in an easier way, P M me more info now and I will tell you how. Okay? Ito yung isang post or C T A sa isang uh, product na pampapayat. Okay? Isa, uh, isang halimbawa na you're pinning your pitch kung gusto pa nila na mas pumayat. Okay? Halimbawa, kung nagbigay ka ng exercises, kung paano pumayat, ito yung maaari mong i-call to action. Okay? Kung halimbawa naman yung product mo is pampaputi, uh, parang if you want to have a whiter skin, uh, uh, in more in more easier way, okay, kung pwede kang magbibigay ng link, okay, click this link now kung link yung may presentation ka or et cetera. Okay, ganun kadali. Okay? Parang di mo sinasabi dito na uh, bumili ka, okay, join us. Parang you're giving an option sa iyong mga prospect kung bibili ka o hindi. Okay? And powerful ito, okay, kasi hindi nila makikita na pinipilit mo silang bilhin yung product. Okay? Dahil sa K G L formula na bibigay, na binigay ko sa iyo, um, makikita nila na mas gusto mo, mo silang tulungan. Okay? Another way na maaari mong gamitin yung uh, invisible pitch is by using personal blog. Okay? Use your personal blog. Okay? Ito yung ginagamit ko ngayon and mostly na internet marketer, makikita mo bakit may blog sila. Okay? Ito yung ginagawa nila. Okay? Nagbibigay sila ng mga solutions, mga free solutions sa mga uh, target market nila, sa mga prospect nila, at nagbibigay sila tinatawag na banner. Okay? Kung makikita mo yung sa taas, sa right side, or kung nakapunta ka na sa blog, may mga offer doon. Okay? Pag click mo, pag click mo, mapupunta ka sa isang offer and maaaring ipakita yung product or services and et cetera. Okay? Doon sila kumikita, may mga sariling blog. Okay? Ginag parang invisible din to kasi hindi mo sinasabi na bilhin ito. Okay? Hindi mo sinasabi na i-click mo to. Uh, binibigyan mo rin sila ng option na kung gusto nila na magkaroon ng mas magandang katawan, mas sexy, mas maputi, or et cetera. Or kung depende ko ng niche mo, i-click nila yun. Okay? And the pinaka-power, powerful ito kasi walang masyadong ads sa blog. Okay? Lahat ng ads kung ano gusto mo ilagay doon sa'yo. So, mas kontrolado mo yung galaw ng prospect mo kung na, pinapapunta mo la, pinapapunta mo sila sa blog. Okay? So, kung makikita mo to, hindi lang ganito yung ads. Okay? Minsan may pop-ups, minsan may pagkatapos nagbigay na tips o kaya may call to action din. Depende sa'yo. Pero I personally um, use blog talaga kasi napaka-powerful ng blog. Okay, kung wala pa kang blog, I suggest na mag-start ka na ng blog. Okay? So, that's all. I hope na marami kang natutunan sa episode na to. And kung mayroon kang mga katanungan pa regarding Invisible Pitch, maaari ka mag-comment below and sasagutin ko yan as soon as possible. Okay? So, thank you for watching this Armand once again and see you on, the, on my next video.